Gerald Santos, Allegations Against Musical Director. Si Gerald Santos ay naging biktima ng sexual abuse noong siya ay labinlimang taong gulang pa lamang. Ayon sa kanyang pahayag sa Senate Committee on Public Information and Mass Media, isang dating musical director mula sa G M A Network ang umano'y nagkasala sa kanya. Matagal niyang itinago ang pangyayaring ito, ngunit ngayon ay ibinahagi niya ito upang magsilbing boses para sa iba pang mga biktima ng abuso at harassment sa industriya ng entertainment. Ano ang mga hakbang na ginagawa ng komite? Pagdinig, ang komite ay nagpapatawag ng mga public hearings kung saan iniimbitahan nila ang mga biktima, mga testigo, at iba't ibang stakeholders sa industriya upang magbigay ng kanilang salaysay at impormasyon. Pag-aaral, ipinag-aaral ng komite ang mga dokumento, ebidensya, at mga impormasyon na may kaugnayan sa mga alegasyon. Ito ay upang makabuo sila ng masusing pag-unawa sa mga pangyayari at makahanap ng mga solusyon. Rekomendasyon, matapos ang investigasyon, ang komite ay magbibigay ng mga rekomendasyon sa Senado o sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Maaaring ito ay pagpapasa ng mga bagong batas, pagpapalakas ng mga umiiral na batas, o pagpapalakas ng mga regulasyon para sa proteksyon ng mga mang-aartista at iba pang mga trabahador sa industriya. Awareness at advocacy, isa sa mga layunin ng komite ay palakasin ang kamalayan ng publiko tungkol sa mga isyu ng abuso at harassment. Ipinaglalaban nila ang karapatan ng mga biktima at nagpo-promote ng mga programa para sa mental health at well-being ng mga mang-aartista. Sa pangkalahatan, ang komite ay nagsusumikap na maging boses para sa mga biktima at magtaguyod ng mga reporma upang mapanatili ang kaligtasan at katarungan sa industriya ng entertainment.